May troubleshoot na naman tayo ngayon mga ka, mga kamigs. Ay, yung problema nito, uh, ayaw magangat yung power window. So nung tiningnan ko yung mga wiring mga kabusing, yung ito yung nakakabit, maliliit yung mga wire oh. Pero makapal yung balat. Ito ito. Oh, maliit lang. Tapos yung motor dapat yung gagamitin natin ito, yung malalaki na wire ito, ito. Ito mga idol oh. Oh, ayan. Ito dapat sana yung gamitin natin para hindi ma-shoot yung mga resistance na dumadaan sa wire. So nagtesting ako mga idol, ginamitan ko na yung itong mga wire. So malakas na yung ano ng power window. So kaya pinalitan ko ng ibang wire yung ganito. So ito yung gagawin natin mga idol oh. Ah, binaklas ko yung wire dito sa ilalim, yung sa may power window yun. Yung dalawa. Yung papunta doon sa kabila yon. Pati dito. Ay, papakita ko sa inyo mga idol ito. Yan, yung wiring na yan oh. Ito yung dugtungan natin para malakas yung ano, ito. Ito yung wiringan natin mga idol. So yung connection niya dito, ito sa gilid oh. Yan yung ah, i-troubleshoot natin mga kabusing oh. Yan. So palitan natin ng makakapal na wire. Kasi yung original ito, ha, makapal yung wire, tapos yung loob laman niya makapal din. So hindi siya short yung resistance na daan sa wire. So palitan natin ng uh, malalaking wire. Pati rin dito. Ito yan. Yung wire dito sa ibabaw. Yan yung palitan natin mga kabusing. So nanatay gi sulda ani nga wire, ato na yung isulda mga idol para hindi siya mag-lose contact. Yan. Ito. Ano akong gigamit mga idol nga wire oh. Iyon yung papunta sa uh, sliding door right side. So dugtungan natin. Ito yung dito sa ilalim. No, yan. Ito yung i-troubleshoot natin mga idol oh. Yung sa ilalim oh. Ah, ilawan natin para makita nyo mga idol. Yan oh. Yan. Maraming wire sa ilalim. Kaso nga lang yung pagkadugtong ah, hindi masyadong fix, pangit. So gagawa natin ng ibang wire. Yung pagganahin natin yung power window lang sa sliding door ng ah, kanan. So ito na mga idol, gagawan natin ng paraan. Yan. So ito yung wire na gamitin natin mga idol oh.
Yan. So ginamitan natin ng soldering iron para kapit na kapit yung pagdugtong natin, hindi siya magka-cause ng loose contact mga kabusing. Yan. So electrical yung tinoubleshoot natin ngayon, hindi yung mga na mga makina. Kasi unahin nito yung electrical i-troubleshoot mga idol. So meron ba tayong i-troubleshoot na makina? Dalawa. Yung nandun sa gilid, uh, dalawa. Puro F I. So unahin natin yung isa mga idol. Bali tatlo yung i-troubleshoot natin. Kaso nga lang, uh, hindi natin madali kasi puro F I to tatlo mga kaidol. Yung problema sa isa, electrical at saka yung uh, takbo niya. Yung sa, yung sa dalawa, lahat puro electrical. At ah, meron din yung isa din sa makina din. Electrical at sa makina. So ito yung unahin natin mga idol. Yan, ito yung troubleshoot natin ngayon. Palitan natin ng mga kapal na wire para malakas yung ano ng power window. So palitan natin ng wire mga idol. Papalusot natin yung wire. So sa may dulo yan. Litad. Okay. Yatak. Yan. So mga idol, hilahin natin yung wire. Yan. Ito na. Uy, na.
Ah, ibot sa taman.
Na.
Buhi ko no, nagilangkat.
Asa to ron?
Pero, ah, layo na kaya eh. Na. Ibunod na na usmol to tuslo.
Kalaw. Yan mga kaidol, oh. Napalusot na natin yung wire. So idugtong lang yung dalawang wire. Yan. Ah, idugtong na lang natin to. Yan. Ay, idugtong na lang natin to dalawang ito. Yan. Pati dito sa ilalim, nakalusot na yung wire natin, oh. Ito yung dalawa, yung connection din dito, yan. Itong dalawa, oh. Yan. Yung papunta sa power window ng sliding door sa kanan. Yan. So, isulda na natin mga idol. Idugtong na natin mga idol. So, ikabit na natin dito para sulda yung gamitin natin. Yan. Uy. Yan. Yung isa. Ganun din. Ah, sundan natin. Patay na init.
Kita na yun. Ah! So idugtong na natin mga kabusing. Yan. Paano natin idugtong yan? Pamahirapan tayo sa kalisod. Ah. Buwang nga, nisulod sa gabar kayo. Di mo ito. Hmm? Sis! Ito na, dugtong na natin busing. Yung isa naman. Ito na naman idudugtong natin. Yan. Pasok labas na meron. Ay. Huwag kang binuwang dyan. Mapasok tatsoy. Parang nahirapan tayo dito mga busing. Yan. Init kasi. Yan, nadugtong na natin mga kabusing. So, i-check naman natin kung saan tong connection na to para hindi tayo malito. Yan. So, i-test natin kung uh, saan ang connection dito sa pula. Yan. So, pandarin muna natin. Check natin mga kaidol. Uh, uh, puro mga kaidol. Uh, uh, pula mga kaidol. Ito yung pula. Pula. Yan, pula tayo. Yan tayo sa pula. Ano ba pula ni? Piso na natin. Ingatan ko na mga kaidol.
Kaya kare.
Eh, ako na ganun eh. Pula. Saan yung pula rito? Yan. Ito pala yung pula mga kabusing. So, dito rin natin idugtong para hindi siya masyadong ano kabusing. Sura rin kabusing oy.
Yan. Sura isugba eh. Ang hirap pala idugtong mga kabusing. Nasa ibabaw yung wire. Ate. Ah. Dito uy. Ah, mainit busing. Tagam tani busing kay init man. Tagam pagantos. Ah, yawas na mga busing. Yan. Ah, init na busing. So, sa kabila naman mga busing. Ah, subukan natin. Oh, iyaw eh. Yan. Ito naman isa po mga busing. Yan. Ito na naman ikabit natin. Yan. Para di tayo masyadong mahirapan. <laughs> Tignan na siya. Ah! Ano, ito na to, di mo maipot. Init kayo. Okay na to. Yan. Pag meron ganito, wala kang talo. Cobra Energy Drink.
Pause, bye.
Ito na lang ko na. Ipos.